Yan oh. Umuulan na po. Sobrang tubig oh. Mabigat na yung kalangitan. Kaya bumagsak. Yan oh. Alas dos ng hapon. Bumagsak ang ulan. Maitim ang kalangitan po oh.
And so by the way, I thank you and friend for the times when we're apart. Well, then close your eyes and know the words are coming from my heart. And then if you can remember.
Ayan oh. Bigla pong umulan ano. <laughs> Maganda yan. Para yung init, maibsan. Oh, maitim oh. Cloudy talaga. Ah. Opo, kita niyo po yung ano. Cloudy talaga oh. Palagay ko yung mga nagpipinitensya niyan. Ayan, maulan na penitensya ang mangyayari sa kanila. Ayan oh. Oh. Dati ano po, ano, biglang bumuhos ang ulan, alas dos. Dito po sa Barangay Cubacub, Silang Cavite.
Uh, may itim ang kalangitan to po. Oh. Dito po na sentro yung ano, maitim yung langit. Pero banda ron, maliwanag naman, oh. Pansinin niyo po. Oh. <laughs> Naibsan ng init yan. Madilig ang mga halaman. Ayan, oh. Sabi nga, rain, rain, go away. <laughs> Ayan, may na. Mabilis po yung ano, yung hangin sa taas. Kung mapapansin niyo po, yung dark cloud. Ayan, oh, tinatangay ng malakas na hangin. No, yung dark, oh, yung itim. No, ayan. Ayan, oh, mina na. Oh. Unti-unti na nagliliwanag, ano. Ito paano naibsan ang init. Dahil po sa ilang minuto. Ilang minuto lang, oh. Ayan na, lumiliwanag, no? Ito, maliwanag na, no?
Natin.
Si Summer po, oh. Summer. Eh, ang ganda na Summer ko. Dalaga po yan. Ayan. Tulog lang, bawi ka ng puyat mo. Okay. One, two, three. O, isa pa. One, two, three. Kumakanta si Sister Baby.
Tama na.
Okay. Oh. Sira yung malulod. Oh, dapat nagkamali yung ano, timba. Oh. Hindi nakasahod ang timba.
Dito, naipon ng tubig dito sa alulod. Parang napuno na. Ayan o. Itong magbuhat doon sa tumutulo, papunta rito, bumigay yung dugtungan. Ito, dugtungan din yata ito. Itong itapat na ito. Ayan. Pangit ang pagkadugtong kaya bumigay. Ayan o. Nabawasan na po yung cloud na maitim. Kumalat. Yung maliwanag kanina. Pero dito po, ganun pa rin, maliwanag pa rin oh. Tuwan-tuwa yung mga punong kahoy, mga saging, ayan oh. Yung mga damo. Kaya kainit ko kanina eh. Biglang tumulo ang tubig dahil sa bigat ng cloud na dumaan dito. Ngayon, yung mabigat na yon, ngayon, unti-unti, ayan ah, nababawasan na oh. Nagliliwanag na. Kumbaga, talagang binigay na niya sa sobrang bigat. Mukhang nagkamali ang forecast ang PAGASA kasi sabi nila, uh, Visayas and Mindanao kanina, makakaranas ng ulan. Hindi nila, sabi sa Manila, hindi masyado. Pero dito pala sa parteng Cavite, ayan. No? Oh, nasira yung alulod, oh. Nasira. Yung pinagdugtungan, bumigay. Kaya, yan ang nangyari. Ayan, ano. Hello po, Brother Manny Bautista. Bigla pong umulan, alas dos. <laughs> Praise the Lord, nadiligan ng panahon. Mga halaman, kalsada. Naging nawala yung init. Talagang mainit po kanina. <laughs> Yan, dito po sa Barangay Cubacub. Ay, Kula, <laughs> Kuba, Silang Cavite. Ah, Cubacub. Ay, Barangay Cubacub.
Ayan, ano? Unti-unti na nagliliwanag po yung kalangitan, no? Kanina, itim na itim yan. So, ito na, oh. Lumilitaw na yung sky blue, oh. Ayan. Oh, nagiging sky blue na. Sabi, mabilis po yung tangay ng ulap. Ayan, ano po. Lumalakas yung hangin. Simula lang ng alas dos, bigla pong bumuhos. Hanggang ngayon, meron pa. Pero, ano na, ika nga, umuupa na yung ano. Oh, nadiligan yung mga damo, mga halaman. Oh, dito naman sa tapat.
Ba't ka pinaiiyak, Ali?
Ayan. Ah, tubig, oh. Malakas. Ayan. Lumilitaw na po yung ano, yung maliwanag. Ibig sabihin, yung ulan, unti-unti na nababawasan kasi maitim na maitim kanina dito eh, sa parting ito. Pero halos naging focus po rito eh, ano? Ah, dito po sa Silang Cavite. Ayan, no?
Medyo matagal-tagal na rin itong umulan, ha. Nagsimula lang ng alas dos. Oh. Ayun, oh, lumilitaw na yung liwanag dun, oh. Yun. Kanina, ang lugar na yan, maitim na maitim yan. Ngayon, nagliliwanag na, oh. Ayan, at saka yung madilim kanina, nabawasan ng dilim, hindi ganyan kadilim kanina. Doon sa unang video ko, ayan. No, oh. Liliwanag na dito, oh. Oh, yan, kumalat na. Yung maitim kanina, kumalat. So, ayun, yung mga halaman dyan, sigurado, sawa-sawa sila sa tubig. Kasi unlimited na dilig yan, bigay ng Panginoon Diyos. Sabi nga, pag nagpapaulan ng Diyos, masama man at mabuti, ay nakikinabang sa tubig ulan. Yan po nakalagay sa Biblia, no? Kaya yung ulan po, bigay ng Diyos yan. Ayan, oh, lumalakas na naman. Ayan. Pero lumalawak na yung maliwanag dun eh. Yan. Lumalaki na yung portion. So, ibig sabihin, ayan. Tinatangay yung ano, papunta rito. Yung itim, yung ulan. Yan, pag ganyan. Kasi banda ron, ayun na oh, halos kita na yung liwanag oh. Ayan oh. Dito, kita na yung ulap na puti. Ayan, humihina na yung ah, pagbagsak ng ulan. Praise the Lord. Ito ngayon. Yan. <laughs> Oh, malamig.
Lipat tayo sa ulan? Ha? Dito sa ulan? Dito na kayo ma.
Ayan oh, pa ako.
Naiinitan kasi siya. Mama, tayo na lang kita. Doon ako sa ano.
Humina na.
Naiiyak siya.
Ito yung dugtungan ng gutter, oh. Hindi maganda.
Kakaligo ko lang eh.
Palagay ko marumi ito.
Parang sa parang one week, kakaligo ko lang.
Dapat niligyan nila ng bulkasil ito sa taas. Alatang ano. Yung banda ro, maliwanag na maliwanag doon, oh. Walang ulan doon. Ah, uh, ba yan? Ah, maliwanag, oh. Ayan na yung tubig. Ah. Hello po. Bigla pong nagbigay ang Panginoon Diyos ng ulan. Ha? Yan. <laughs> Oh, yan. Malaki na yung maliwanag, oh. Oh. Yan, oh. Sabihin, papalayo na. Baga, dinidistribute niya naman sa iba yung ulan.
Of the world thinking of the way that the wind and shadow
Ayan po yung salarin. Kumanta. Biglang umulan. Oh.
so very far behind.
<laughs> Nagliwanag na po. Ayan pa rin yung ano, tuloy pa rin yung yung gutter na nasira. Yung dugtungan niyan, bumigay. Ayan, oh, nagliwanag ng tuluyan, oh. O, papasok na po yung liwanag, oh. Ayun, oh. Ganyan yan. Yung porsyon na yan, lumiliwanag na. Ayun, kinangay niya na talaga ang hangin, yung tubig. Oh. Ay, praise the Lord. Nagbigay ng ulan ng Diyos. Ayan. Ba, malaking bagay din po yan kasi yung kalsada, ah, nabasa, lumamig, yung mga puno, alaman. Ano po, yan, oh. Lalo na po dyan, oh. Kita niyo po yung mga alaman, oh, mga saging, ang lalaki, oh. Dito naman, mangga. Ito, mga mangga yan.
Ayan. Ito mga saging, oh. Nadiligan. Ayun, mga saging naman sa bandaron. Oh, yung mga guyabano. Yung walong pirasong guyabano na tumutubo, yan, nadiligan sila ng gusto. Ano po? Ayan, oh. Ayun. Nabasa yung mga damit, oh. Kahit pa paano. Hindi nila, nagtanggal na rin sila. Hindi pa nila tinanggal ng gusto. Ayun, oh. Kahit pa paano, basa pa rin yun, oh. Dahil tumatalsik po yung tubig na bumabagsak. Hallelujah. Oh. Nagsimula pong alas dos, ang buhos ng ulan. Ayan, oh. two thirty na po. Ibig sabihin, thirty minutos din ang binigay ng Panginoon Diyos sa tubig ulan. At meron pang mahina yan. Mahina na lang naman. Kasi yan, ayun, oh. Nagliwanag na doon, oh. Ayun. Ayan, oh. Wala na, humina na, oh. Ito. Makita na natin. Ang patak na lang, oh. Mahina na. Praise the Lord. Ang maganda lumabas nito mamaya. Kasi po, may yung, yung daan dito, simentado. O, pwede lumabas mamaya si Summer. <laughs> Naibsan ng init. Kanya lang kung ang bahay mo ay yung gawa sa simento, hollow block, bato, kanila. Sa labas malamig, pero sa loob ng bahay yan, mainit. Kasi gawa ng yung, yung ano, yung init ng loob ng yung simento na absorb niya yung init, eh, papasok sa loob ng bahay. Kasi lumalamig yung labas eh. Yun ang problema. Yung init ngayon, nasuffocate doon sa loob ng tahanan. Kaya ang pakiramdam ngayon sa loob ng tahanan ay mainit. Ngayon, tapatan mo ng ventilador palabas sa pintuhan. Parang ano, exhaust fan ang mangyayari. Para yung init sa labas ay sa loob, iigupin niya para ilabas niya. Ayan, tuluyan ang nagliliwanag po. Ayan, no?
Yan, maliwanag na yan, no? Tinuturo ng daliri ko. No? Kaya hanggang dito na lamang po, ano? Hello. Ah, ito po si Brother Manny Bautista, inyong kaibigan kay Jesus, Barangay Cubacub, Silang, Cavite. Ayan. Hindi nakasakto yung timba. Hindi siguro nila nakita, kala nila nakalagay na. Sige, hanggang dito na lamang po, ano? Pahinto na yung ulan. Praise the Lord sa tubig ulan.